Umani naman ng samot-saring reaksyon mula sa publiko at maging ng netizen at tinawag pa ng mga senador na unprofessional at malaking kahihiyan ang pagpapapicture ng ilang mga opisyal ng gobyerno at ng mga law enforcers kay Alice Guo na mistulang itinuring pa umanong celebrity. Giit ng mga mambabatas, hindi dapat ginagawang social event ang pag-aresto sa isang puganteng sangkot sa patong-patong na kaso. Eden Santos, nagbabalik.
Viral ang larawang ito ng naarestong si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kasama sina Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. at Philippine National Police Chief General Rommel Marbil. Sa larawang ito, matapos makuha ang kustodiya ni Guo sa Indonesian authorities, makikita ang pa-cute pose ng puganting alkalde. Sa hiwalay na larawang ito naman ang kuha sa sasakyan ni Mayor Guo kasama ang mga arresting team mula sa National Bureau of Investigation o NBI. Bukod sa walang posas, makikita pa si Guo na nakakiling sa upuan para sa pagkuha ng larawan. Ang mga larawang ito, umani ng mga negatibong reaksyon sa netizens. Dismayado rin ang mga senador. Sinabi ni Senador Joel Villanueva, mistulang K-pop celebrity ang pagtuturing sa puganting alkalde at unprofessional ang mistulang pagpapaselfie rito ng mga opisyal. Ito rin ang punto ni Senadora Risa Hontiveros na nagpaalala sa mga opisyal na hindi social event at meet up with fans ang pagkuha kay Guo. Sa Lunes, pagpapaliwanagin ni Minority Leader Aquilino Koko Pimentel ang nasabing mga opisyal sa naging asal nila at alamin ang konteksto ng larawan. Pero si DILG Secretary Benhur Abalos nilinaw ang mga lumabas na larawan. Hindi umano sila nagpa-selfie at hindi binigyan ng VIP treatment si Guo. Pagdidiin ng kalihim, hindi niya alam na nagpapakyut si Guo habang kinukunan ng larawan. Ang mahalaga niya ay naiuwi si Guo para harapin ang mga kaso niya sa Pilipinas.
Okay, let me clarify, no? Nung amin pong nakakuha si Alice, we asked for a private meeting between me and Marbil, General Marbil. So we went to this room kasama yung mga Indonesian. Sinabi niya mga 5 minutes. So sinasabi niya sa akin that meron daw threat sa kanyang buhay. Ang ginawa ni Chief Marbil, nire-record niya. Sabi niya, "Can I have it recorded?" Kasi importante ma-record, baka mamaya kung sensitive to, kung may mangyari man o ano. So ayaw ni Alice. At that point, para may kumuha ng picture to have it documented. So we looked at the camera, tumingin kami. Siyempre, pag tingin mong ganyan, di mo naman alam kung ano ginagawa nito, ay nagpapakyut pala, di ba? But if we're going to look at it, I was looking straight at the camera, I was looking at her like that. So, yun po ang nangyari. There was no selfie or anything, no? It was a pure na humingi po siya. But What is important here, sana maunawaan ng ating kababayan, no, na nung nagpunta kami sa lugar ng Jakarta, walang kasiguraduhan na makukuha namin siya. Nothing at all. In fact, ang sabi sa akin, I was in Naga at that time, sabi sa akin, dapat pumunta ka ng 1:00 ng umaga. 1 o'clock in the morning. Kung hindi, papakawalan namin siya. So, I have to find isang eroplano to bring us there. Nakahiram na lang ako sa kaibigan ko. Kasi if you're going to take a commercial flight, marami pa. Dahil siyempre, pag uwi mo, saan mo siya isasakay, et cetera, et cetera. So, yun, nanghiram ako at walang bayad ni singko ang gobyerno rito. Walang binayad. This is all, ano po ito, libre po ito. Sir? But pagpunta roon, nakipag-negotiate kami at naisip ko, kung di namin mauuwi ito, nakakahiya kami rito. No? So, and the rest is history. Napapayag natin ang Indonesian. No? At after 1 hour of meeting, tapos private meeting, naiuwi namin na ano siya.
Wala namang nakikitang masama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa nasabing larawan. Sa pananaw ng Pangulo, bahagi na ng bagong kultura ang magpakuha ng kahit ano.
I think <laughs> that is part of the new culture now na nagpapakawala ka ng kahit ano. Kasi popost nila, tignan mo, nakasama ako dito sa team na nag-aresto sa ganyan-ganyan. That's, ang tawag natin sa Pilipinas, we are the selfie capital of the world, di ba? O, hindi nag-selfie, eh, hindi mo naman pigilan ng tao na ngumiti. So, they just had a selfie. I don't think there's much more to it than that. Nagpa-selfie sila.
Eden Santos para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.